Ayun mga ka-Wonder, good morning po sa lahat. At for today's video mga ka-Wonder, i-update ko lang po kayo dito sa Mansion ng Wonder Family. <laughs> Ayan. Siyempre mga ka-Wonder, pag may mga konting pagbabago sa Mansion, kailangan i-update yan sa mga ka-Wonder natin. Tara, let's go. Labas tayo mga ka-Wonder. Ayan. Uy! Shout out kay Wonder Mommy. <laughs> Sana. Uy! Ba kumakain sila, uh, Wonder Kasambahay Vlog. Shout out.
Kain po tayo.
Tsaka kay Marites Vlog.
Kain tayo.
Grabe mga ka-Wonder, ha? Hindi sila, uh, grabe, ha? Hindi sila, hindi sila, ano yan? Hindi sila nagugutuman yan, ha, mga ka-Wonder.
Daming pagkain, oh.
Dahil pagkain. Ayan.
Daming ulam.
Uy, da dahil pag itlog dito mga ka-Wonder, oh. Ayan, ganyan talaga pag business-minded. Ay mga ka-Wonder, labas tayo kasi syempre, pag mayroong bagong tanawin, kailangan i-update natin yan. Ah, labas tayo. Uy, shoutout pala sa aking uh, solar setup. Ayan. Okay. Ito yung aking solar setup mga ka-Wonder. Ang kinabit ko dito yung aking, uh, ang kinabit ko pala ngayon, no, yung aking uh, wifi. Ayan. I-check natin kung mayroong kuryente pumapasok. Ayun, mayroong two point six ampere from solar panel to battery. Ayan. Siyempre mga ka-Wonder, may ilaw yan. O, diba? <laughs> Okay. Ayun. Ayun mga ka-Wonder, labas tayo. Tcharan! O, diba mga ka-Wonder, ito yung update sa Mansion ng Wonder Family. Siyempre mga ka-Wonder, nandito nakapark si Blessed Traves. Ayan. Okay. O, diba? <laughs> Ito yung parkingan niya mga ka-Wonder. Parkingan ni Blessed Traves. Siyempre yung kanyang daanan. Labas at pasok. Ayan. Kung mapapansin nyo, medyo may konting kasikipan, pero kasyang-kasya naman si Blessed Traves. Siyempre mga ka-Wonder, uh, mayroon tayong skills. Ayan, di ba? Ganyan mga ka-Wonder yung ating daanan, pagpasok at paglabas. Ayan. Sa mga nagsasabi po, ah, wag po kayong mag-alala. Ah, dudugtungan po po namin yung parkingan hanggang doon. Pero syempre mga ka-Wonder, ah, sa ngayon, hello bebe, shout out bebe, hello. Ayan, sa ngayon, ah, hanggang dito muna siya. Okay. Tara, ikaw din sa loob. Siyempre sa ating ah, pangmalakasang tri-motor. Ayan, sa ating motor. Sa ating e-bike. Ayan. Uy, may bago mga ka-Wonder, oh. Siyempre sa pangmalakasang N MAX. Grabe, oh, sana all, oh. N MAX mga ka-Wonder, oh. Sana all.
Ayan, pangmalakasan to mga kawander, oh. May charger pa siya dito mga kawander, oh. Para hindi malubatan habang ano, nagbabiyahe. O, di ba? Sana all. Okay. Ayan, N MAX. Ayan. Okay, ito na mga kawa. Uy, mga kawander, may naamoy ako. Ayan, mukhang, mukhang mabango sa amoy. Uy, shout out kay uh, Satur. Kay nang wa oh, Wonder Cathy.
Ah, mga ka-wonder.
Wow, ano ginagawa mo, tol?
Nagyaw ako ng, nagyaw ako ng ah, palakol, pakol.
Oh, ah, palakol.
Oo.
Pakol.
Pakol.
Oo. Oh, oh.
Tsaka, ano ba to?
Tili, tulingan.
Um, yellowfin, yellowfin.
Ano yan? Ay, yellow pin. Oh, sana.
Tuna, yellowfin tuna.
Grabe ang bango mga kawander. Naamoy nyo ba yung naamoy ko? <laughs> Ang bango, di ba?
Fresh tong ano, ano nabili ko.
Pre- oo, fresh na fresh.
Oh, kasi dito sa Pangasinan, dagat na pala to.
Oo. Oo, yung, yung unahan dyan mga kawander, yung papunta pa ng dagat na yan, pati dito yan, dagat.
Oh, dagat na pala.
Pero doon pa banda.
Kaya mga isda dito, fresh na fresh.
Ayan. Fresh na fresh. Ayan.
Ano, sarap nito mga kawan.
Sarap. Sarap to la. Ayan na yung tanghalian natin.
Oh, ito na yon.
Shoot na yan.
Oh, meron pang dalawang ano.
Ayos. Ayan. Ayan mga kawander. Oh, siyempre mga kawander, dito sa baba ng ating mansyon. Ayan, ah, ano to? Ah, palayan. Ayan, mga palayan to mga kawander. Sige tol.
Ah, sige, sige.
Ayan lang mga kawander, ito lang po yung update sa mansyon ng Wonder Family. Ayan, ito po yung ating sampayan dito sa likod. Ah, sa mga nagtatanong po, huwag po kayong mag-alala. Pagpagawan po namin ito ng ano saan ba to? Dito ng ah, parang bubong. Sig pag ganun siya mga kawander, oh. Ayan, para medyo ma malilim yung ating uh, terrace. Ayan. Ayan mga kawander, hanggang sa muli. Salamat po sa iyong panonood at see you sa ating next vlog. Bye-bye!